Alright guys, mga pare! Mga pare! Ah. Waiting sila, waiting. Pupunta tayo ng isla. Isla de Gallo. Try natin tricycle.
Yeah.
Yeah. Tricycle.
Yung pag
Andun yung mga gamit.
Mali.
Kaya kasama sila.
Mali. Mali.
Papunta ng isla. Sasakay pa tayong bangka. Babangka tayo tapos tatawid na tayo. Babiyahe pa tayo mga 20 minutes. Yeah. Okay. Pauna na daw kami. Ano pa isang tricycle. Bali, dalawang tricycle. Punta tayo ng Sagra. Alright. Update. Update na lang mamaya. Go! Inaayos daw yung kalsada para hindi raw magka-landslide. You know. So guys, pupuntahan natin mga pare. Dun. Yung island dun sa kabila. Yun oh. Saan ba? Saan ba? Saan ba? Wala bang open dyan? Malulong. Guys, pupunta natin Cresta de Gallo. Ayan, dito tayo sasakay ng bangka. Parang maalon, kuya.
Dito, maalon dito. Pero doon banda.
Maalon. So guys, mula sa pinanggalingan natin doon sa may kay Jokan.
Oh,
Lapit lang, saglit lang pala yung biyahe.
Yan o, Kim.
Ha?
Yan o.
Anong nangyari?
Ha?
Ha?
Oy, ugod. Oy, ugod.
Ano yung ugod? Anong ugod? Walang hatak?
Oo.
Walang hatak.
Agod, gusto mo.
Eh, sliding clutch na yun eh.
Ah, baka clutch lining.
Clutch lining niya, no?
Oo.
Oh, wala nang hatak daw yung motor. Clutch lining na.
Yan na palang mga pwede mag ano, no?
Cresta De Gallo, yan yung pupunta natin. Guys, ayun yung pupuntahan natin. Mailan.
Mga
Sakay ba tayo ng bangka? Sino yung bangka na kausap ni Minggoy?
Taro.
Warwalyo.
Asan yun?
Ang bawa pa. Dito ano lang.
Saan?
Bangka.
Ah, doon pa?
Oo.
Parang mabaskog ah.
Hindi naman, malaki naman ang ano.
Malaki ba bangka nun?
Malaki naman.
Ang alon yun. Ang lalaki ng alon.
Dandahan lang naman.
Dandahan lang ba yun? Ilang oras biyahe nun?
Mga 2 oras na rin.
2 oras? Papunta doon?
Hmm.
Oh.
Ay, maalon eh.
Talaga? Ayun guys. 2 hours pa daw ang biyahe. Papunta doon. Dahil mas maalon. Mga 20 minutes lang ata yan. Ha?
Kaya mahina lang ang patakbo niyan.
Ah, ganun? Ah, ba't ganun? Ba't biglang umalon? Kanina parang kalmada naman, no? Ayun, yun yung pupuntahan natin, guys. Mga pare. Yung island na yun, kikita nyo ba yun? Kaya puntahan natin yan. Antayin lang natin yung mga kasama natin. Kuya, shoutout ko muna, kuya. <laughs> Okay, mga pang-couple. So, yun, oh. Ang rate ng pa Cresta De Gallo, adult 70 per day, 100 overnight. Yan.
Pinoy.
Yan ang mga rate.
Si R.
First trip, 6 a.m.
B.
Last trip, 4 p.m. Tapos kailangan niya maglista ng mga pangalan
6, 7, 8, 9,
para sa Coast Guard. Mga souvenir pala, oh.
Salamat.
Magkano yung ganito, te?
200 sir.
200.
3, 4, 5, 6, 7, 8.
Hey guys, sasakay natin papunta ng Cresta De Gallo. Ay, mga kasama natin. <laughs> Apakainit. Oh, mga pare! <laughs> Ah, start na. Sasakay na tayo sa bangka na tatawid sa atin papunta ng Cresta. Oh shit. What happened? As. Punta tayo dito, oh.
Ikot pa yan.
Malakas alon yan eh. Malakas alon yan to.
Ha?
Malakas alon.
Hindi. Takot na takot ka sa alon. Saan?
Ayun o!
Isda ba yan? Ay, oo nga oh, dilis oh. Dami oh.
Malinaw eh.
Doon yung timon. Lakas ng alon mga pare. Mga pare, kalmada na mga pare. <laughs> Basa na. <laughs> Woo! No adventure. <laughs> Kalmada pa raw yan ha, kalmada pa. Wow! Tignan niyo yung dulo ng ano, ng bangka. Yan. Basa sila dun. Wow! Oh, di ba? Hindi, maano yung tubig dun eh. Uy. Isang tagay, isang basa. Praktisado na kami dyan. <laughs> Yun, mga pare. Pupuntahan natin, mga pare. Ha? Pupuntahan natin. Ah, nasa lubong. Ah. Mga pare, malapit na tayo mga pare. Ayan na yung Cresta de Gallo, mga pare. Oh, okay na mga pare. Napakaganda oh. Si Boracay ng Boracay, Kagabi pa eh, Boracay eh.
Next time Boracay naman.
Next time naman Japan. Overseas.
Yay! Sama.
Eko.
Yeah, sama si Ate Nyanya. Yay! Iwan si Sir. Yay!
Amazing!
It felt very amazing.
Ano? Grabe oh.
Hi guys.
Grabe, ganda ng buhangin.
Amazing! Ay, wala tayo dito. Sa kabana na ito.
Oo.
Wala tayo. Kaya
Dito, Ming. Dito din matutulog yung mga bangke.
Baba na tayo.
Yeah, dito rin.
dapat sa katabi, yung kabana.
Baka bawal doon mag ano. Magkariya ba?
Naiikot din yung island na yan pag ganun?
Oo. Inikot namin ni Ming.
Eh?
Oo.
Oo.
Pag low tide ano?
Pag low tide.
Wala pa 30 minutes.
Ah, pag low tide.
Pila ka buwan? Pila ka minutes?
Bukas na umaga.
Maaga.
Dali lang, no?
Magising tayo maaga.
Yo, bukas na umaga.
Bukas ng maga.
Hindi, mamaya na lang.
Bukas umaga, low tide.
Low tide din?
Oo.
Ayun, bukas ng maga.
Oo,
Ayun guys.
Alas 7 dito, alas 7 dito, maliwanag pa.
Oo.
Dito ng gabi.
Oh guys, pwede raw pala lakarin to, paikot.
Ay, oo, may ano pa pala. Ha? Ano pa pala, high tide na pala ngayon.
Pagka nag-low tide, lalapad niyang sand.
Mataas ang high tide eh. Lalapad yan.
Ay, no, mataas ang high tide.
Ang taas.
Mataas ang high tide.
Mataas ang high tide eh, no?
Ang taas ng high tide.
Ay, naka, mataas.
Parang ano lang yan eh, masarap mag night swimming sa gabi.
Oo, parang gano'n.
Nakapag night swimming ka na ba sa gabi?
Oh.
Siyempre, gabi nga night swimming eh.
Oo.
Hindi ko nyo lang. May night swimming bang umaga?
Welcome to Fiji.
<laughs>
Welcome.
Grabe guys, oh. Kabilaan, magpangpang. Tulong muna tayo magbuhat ng ano. Magresta ha. Gusto nyo pa magresta ha? Yan. Nakakapagod pala. <laughs> Ano paypay. Yan mga pare. Mga pare. Ito na, nakaset up na kami oh.
Papunta na tubig.
Ah. Ang dami naming tent.
Hi.
Yun oh.
Nick. Nicky.
Ilan tent to? 1, 2, 3, 4, 5, 6 na tent. 6 na tent. Tapos dalawang kubo na nirenta namin. Ang renta sa kubo 500. Sa tent, 300 lang ba?
250 yan.
2.
Kubo?
250.
2 ang test, 2.
Hindi, ang ano, ang cottage.
Cottage?
That is 500, 500.
500 ba? Hindi ah.
Oh, 500.
500, 500.
Oh?
Oh, 500 ang cottage. Doon oh, sa taas. Yan. Yan. Sa taas. Tapos ang tent, may 200, may 300, no? Ayun.
Tito Nio.
Dito yan sa Cresta De Gallo.
Ito ni ano, padala natin itong spotlight. Binigyan tayo ng spotlight doon eh.
Yan ah.
Oo.
Pagkatapos ng ano, nung ang problema yung sa ano isabit. Sino ang bahala dyan.
Hanip, meron kang ano, taga-ilaw doon.
May spotlight doon eh.
Oo, ano.
Ano ang tawag doon?
<laughs> Ayun oh. Ano lang kami, nakakuha kami ng upuan oh. Yeah. Ganito sa Cresta. Pwede mag video okay. <laughs> Basta may dala lang kayong speaker, mic. Ayan. Pwede kayong magkantahan dito. <laughs> Walang sisita. Hi! Good morning guys! Good morning mga pare! Picture picture muna bago umuwi. Bago tayo mga uwi, mag-uwi mga pare.
Ito ang toothbrush eh. Inubos ni Ricky.
Okay, pare-pares na tayo ng toothbrush. Uy, toothbrush. Bye, Isla. Bye, Cresta. Kompleto na ba lahat? Kompleto na. All good. All good. All good. Mga Sa over dyan. Sakit ang ulo. Ag. Grabe guys. Mga pare, grabe. Nahilo ako sa lakas ng alon. <laughs> Grabe, lakas ng alon. Basa kami lahat. Ah.
Vlogger.
Basa lahat, oh, pati bag ko, basa. Oh, pati yung speaker, basa. Kalolong.
Di ba masisira yan?
Basa yung speaker mo.
Ha?
Basa.
Okay lang.
Okay lang, Okay lang, bibigay na sa akin niya, Kalolong.
Patuyuin ko. Patuyuin ko.
Ah. Lahat basa, wala nakaligtas.
Ya.
Yo.
Ba't ako hindi basa?
Susi.
Nang motor.
Lo.
Ala.
Lasing ako nun eh.
Tingin ka?
Ayun o. Ito may sigarilyo pa pala dito eh. Ano?
Tubo nan.
Oh yeah. Basa.
Hindi ko sir, basa.
Kaya ayos yung extreme natin dun ah.
Mahina pa ngayon?
Mahina pa ba yun? Dapat dun tayo sa malakas na malakas. Yung mga tipong nababali yung kapig.
Nalaglag yung kasama niya, ayaw kasi magpahawak.
Oo nga eh. Hindi, nahilo pa yun. Nahilo pa sa ano yun.
Sa biyahe.
Sa biyahe.
Yeah.
Pantigas pa ka?
Halong na lang yung ano.
Hindi na.
Nagawa.
Fire.
Ay, kaya ba?
Limutin natin.
Kaya no? Kasi ito. To.
Ano, wala na kayong biyahe?
Meron pa, naantay namin yung sa ano, galing ng barko.
Ah.
May hatid pa kayo, kuya.
Meron pa daw eh.
Galing sa barko.
Galing barko.
Sige. Thank you, thank you.
Na!
Dan, salamat. Salamat, sir.
Ano na? Ay, nakalimutan ko rin.
Ah! Wala, malilit. Kalmada. Kalmada. Ah?
Kalmado sa lupa.
Kalmada sa... <laughs> Basa kami lahat eh. <laughs> Ah!
Ano? Para daw niya ako.